Anong tawag sa mga taong kumukuha ng bagay na hindi kanila? At anong tawag sa mga bansang inaangkin ang teritoryong hindi naman kanila? Mukhang hindi ito alintana ng China habang patuloy nilang inaapi ang mga Pilipino gamit ang mga gawa-gawang ebidensya para suportahan ang kanilang territorial claims. Umaalab muli ang tensyon sa West Philippine Sea. Isang barko ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources ng Pilipinas ang tinarget ng water cannon ng Chinese Coast Guard malapit sa BajoDeMasinloc, na kilala rin bilang ScarboroughShoal. Batay sa ulat ng Philippine Coast Guard, halos 30 minuto nilang tinamaan ng malalakas na water cannon ang BRP Datu Gumbay Piang habang nagsasagawa ito ng misyon para maghatid ng supply sa mga mangingisdang Pilipino. Bumigay ang salamin ng tulay ng barko at nagdulot ng sugat sa isang tripulante. Nasira rin ang mga kagamitan at ilang air conditioning units dahil sa malakas na bugso ng tubig. Pero ayon sa pahayag ng China, sinadyang bumangga ang barko ng Pilipinas sa kanilang Coast Guard vessel. Dagdag pa ng China, higit 10 barko umano ng pamahalaan ng Pilipinas ang pumasok sa paligid ng shoal. Ang insidente ay nangyari ilang araw matapos ideklara ng Beijing na gagawin nilang National Nature Reserve ang bahagi ng ScarboroughShoal. Isang hakbang na tinutulan ng Pilipinas at kalaunay nagresulta sa diplomatic protest. Nagpatupad pa ang Chinese Navy ng broadcast tungkol sa umano'y live fire exercises na nagdulot ng takot sa mga lokal na mangingisda. Hindi ito ang unang beses. Noong Agosto, nagbanggaan pa ang barko ng Chinese Navy at Coast Guard habang hinahabol ang patrol boat ng Pilipinas. At noong nakaraang taon, nasaksihan ng international media ang direktang pag-ram ng Chinese Coast Guard laban sa Philippine vessel. Samantala, kinondena ang Estados Unidos, United Kingdom, Australia, at Canada ang aksyon ng China. Ayon kay US Secretary of State Marco Rubio, isa na namang halimbawa ito ng mapilit na hakbang ng Beijing para palawakin ang kanilang kontrol sa South China Sea. Habang nagpapatuloy ang mga insidenteng ito, nananatiling tanong, paano poprotektahan ng Pilipinas at ng mga kaalyado nito ang karapatan ng mga mangingisda at ang soberanya sa sariling teritoryo?
Gusto mo ba ang content namin? Mag-subscribe at i-follow na ang LiHO TV.